Ay, nakita ng I D.
Nakikita. Ano nakikita mo ah?
Oo nga, pabuhat nga.
Ano nakikita mo?
Namimiss ko yung lolo ko eh.
<laughs>
Binubuhat ko lang lolo ko.
Lolo.
No.
Baby!
Ano?
Ano gusto ng mga
Ah! Jezabel. Ah, Jezabel!
Ayoko na.
Ay!
Dito ako sa gilid.
Hindi na kayo mag-B S?
Hindi na!
B S yata ako. Ang init eh.
Mas mas presko kaya ito.
Oo nga, presko pero pinagpawisan ako dun sa loob.
Hello!
Si Giselle, kawawa si Giselle.
Hello!
Ilalabas mo yan?
Dali, pangitiin mo.
Yung ano mo?
Smile!
Itong ano, bu- ano?
Oo.
Bastos ah, kala ko kasama yung nagbubuhat.
Oo, bilhin ka ng bagong ganyan pag madumi.
Ay, sorry. Ako bibili talaga ako. Liit nung sa akin. Picture niyo si Smile!
Tingin ka dun eh.
Smile, dali!
Dapat kasi dito rubber shoes eh.
Parang ako gagraduate naman dito.
Hmm. Hmm, lakad ka na.